Magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng stabilizer ng truck mga idol. Ay, ito na siya mga idol at naghiwa na tayo ng gulong ng loader. Ayan. Ayan siya mga idol ang ating gagawin. Yan ang parisan. Yan nga pala idol, parisan natin eh, bagong bili yan. Gawa tayo niyan mga idol ng dalawang piraso. Ayan siya mga idol, at ang gagawin natin dito mga idol eh, tataasan natin ang ating stabilizer para pag hinigpitan mga idol eh, maiipit pa. Ayan siya mga idol at susukatan na natin mga idol. Yan, sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ayan siya mga idol at gagawin natin dalawang piraso yan mga idol. Ayan siya. Yan nga pala idol, kung gusto nyo mapanood ang ating finished product, eh, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. At malapit-lapit na rin yun matapos mga idol. Pagkapantay natin yan eh, bubutasan ko na lang yan mga idol. Yan na siya mga idol at medyo malaki ang ating pambutas dyan. Ay mga idol, pagka yung diretso yung butas natin mga idol, eh, medyo madali lang natin tanggalin yung kina, ano, yung pinakakain ng puncher kung tawagin natin. Kung tawagin ko mga idol, yung puncher na ano, pambutas natin. Ito nga pala idol ang ating ginagawa eh, kailangan tiyagaan lang po. Kailangan po eh may halong sipag. Bago natin yan magawa mga idol eh, maraming hiwa ang ating ginawa dyan. Daming paulit-ulit na hiwa. Pasensya nyo na mga idol ang ating video at medyo maingay dahil may dumadaan mga sasakyan. Medyo maingay po, tabing kalsada po tayo mga idol. Ano? Maraming maraming salamat talaga mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking mga video. Dahil po sa inyo mga idol, eh, nakikilala na tayo paunti-unti sa aking Facebook. Yan, walang katapusang pasasalamat mga idol.
Yan mga idol, pagkatapos niyan idol, ilalagyan pa natin ng lock yan. Kaya dandahan lang talaga yung hiwa natin idol hanggat makuha natin yung pinaka ano niya, sukat. Yan, kung mapapansin yan mga idol, medyo mataas yung ating stabilizer. Ano mga idol, at susukatan na natin mga idol para dun sa lock naman. Ayan, yung lock na yan idol ang ating gagawin. Kabilaan. Ayan mga idol, pagka lock na yung inihiwa kong ganyan, papalit tayo ng talim na maliit para hindi gaanong mahirap hiwain. Pag malaki kasi idol yung talim natin eh, naiipit mga idol. Ayan siya mga idol, at malapit na. Yan mga idol, eh, siningit lang natin yan dyan dahil may gawa din tayong kotse dyan. Marami pa tayong mga siningit-singit na trabaho, sila na ang nagtanggal. Kasi kung hindi nila tinanggal yan mga idol eh, hindi rin natin sila masingit dahil nga may mga gawa tayong baklas kabitin. Yan siya mga idol. Oh. Yan, kung mapansin nyo mga idol, eh, mataas yan kaysa doon sa dati niya. Yan mga idol. At malapit na tayo matapos dyan. Kunting-kunting bawas-bawas na lang yan mga idol. At tayo makatapos na yan. Mga idol eh, ipilili ko na lang mga idol eh, bumubomba pa. Kaya minsan medyo maingay yung ating video. Yan, mga idol. Ang gawa kasi natin mga idol eh, pagka hindi nila, pagka nasira ng isa, wala pa isang taon mga idol eh, pwede nila ibalik at gagawin ulit natin mga idol. Yan ang ating warranty sa ating mga customer. Yan. Kung nagustuhan nyo po mga idol ang aking video mga idol, paki-follow naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Ano siya mga idol, ang ating finished product. Ayan siya. Ayan, talagang tinaasan natin ang kunti yan mga idol. At para pag hinigpitan eh, ipit na ipit na mga idol.